Hoy! Tigil na yan! Tama na yung pambubulahan mo!
Dumating yung kapatid kong pinaglihi sa baboy.
Hindi mo ba alam na wala kang karapatang mambulabog kina Carlota at sa mga kapitbahay nila? Ang sama ng boses mo. At isa pa, tapos na ang tagulan. Kaya tapos na ang pambubulahaw ng mga palaka. Mabuti pa ang palaka. Masarap sa tenga. Pero ikaw, nakakatulig. Mahiya ka naman.
Bakit ba laging ganyan tagilid ang pasok mo sa buhay ko? Abay, kung hindi mo ako hinihiya, parang binabastos mo ko. Eh, ano ba talaga ang gusto mo mangyari? Parang gusto mo magkasubukan na tayo. Kung ano problema, di magkasubukan na tayo. Ha?
Sige, halika! Walang aawat!
Ano?
Huwag, Miguel!
Bubulot ka? Bubulot ka? Ano, sige!
Wag, wag, wag! Sir Ismael, Sir Bongbong, bakit ba lagi na lang kayo nag-aalitan? Dapat magkasundo kayo dahil magkapatid kayo. Kung hindi kayo titigil, kahit na kailan, wala na akong kakausapin kahit na sino sa inyo. Tama na!
Pagbibigyan kita, Carlota, dahil sa pakiusap mo. Aawatin ko sarili ko.
Awat-awat! Huwag na tayong paawat nang matapos na ito!
Tama na!
Tama!
Sige!
Tama na!
Go, game!
Tama na!
Oh, sandali. Marami pa tayong perang susunugin. Saan niyo gusto pumunta?
Boss! May alam ako. Kila Katano. Ang gaganda.
Doon, may magandang singer.
O sige, dun lang ako sa jeep.
Na! Gastos pa yan eh. Perahin lang natin. No? Cash na lang, boss. Kailangan namin ng pera eh.
Hindi, siguro mas maganda, boss, eh, kung...
Uy! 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 Woo! Ayos! Galing! No, no, no! <laughs> Woo! Tapulat! Galing talaga. Oh! Makainom pa yan, ha?
Nagbabago na ako. Paminsan-minsan na lang ako tumitira. Sumasama lang ako sa mga... para makadilihensya ng...
Gamot? Paano ka titino? Tumitira ka pa rin.
Di pwede piglain. Para ako sinisilaban eh. Parang pinupunit ang lamang ko.
Impyerno lang ang kahulugan nito. Kay marami, kay konti. Impyerno lang malansa mo sa tabletas nito. Kung gusto mong gumaling, titigilin mo na paglaklak nito. Kung magpupumilit ka naman, ibibigay na lang kita sa otoridad.
Huwag!
Saan ka mauwi? Ihatid kita. Kakausapin ko ang mga magulang mo.
Wala akong inuwian. Nag-iisa lang ako sa buhay. Sabit-sabit. Ang totoo, igang ko. Ang problema lang, kung hindi ako babalik sa mga kasamahan ko, baka paghinalaan nila akong informer. Iyayariin nila ako. Ayoko pa mamatay. Gusto kong makauwi. Gusto kong magbago. Ibig ko makita ang mama, ang papa, at ang aking mga kapatid. Gusto kong tanggapin nila ako muli. Ibig kong maging tao muli sa mata nila.
Para mangyari ang gusto mo, kailangan tulungan mo ang sarili mo, Jimmy. Pagtulungan natin.
Tagay. Manong!
Oh, George, mukhang nagkakasayahan yata kayo, ha?
Wen, si Waldo. Binalatuan kami kagabi. Kaya ito, painom-inom ng konti.
Si Waldo? Yung CHDF ng Bukay?
Oo, si Waldo, maraming pera kagabi. Bayad daw sa kanila.
Paano nagkapera yun? Eh, wala namang hanap buhay yun, ah.
Abe, mag-ingat si Father Balweg. Ipaalam mo sa kanya. Nagpunta na si Waldo sa Salapadam. Baka abutan mo pa. Mag-ingat ka.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sige na, ading.
Father, nasaan?
Nasa loob, nagpapakumpisal.
Delikado siya.
Kailan ka huling nangumpisal?
Abe, bakit?
Waldo? Ikaw? Taga-Bukay ka, di ba? Bangilo ako. Kabudong tayo. Kapag itinuloy mo yan, sira ang budong natin. Tribal na naman. Walang tigil na patayan.
Colonel Geronimo.